Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Hi mga loves! So sayo ko ni mata karong adlaw kay birthday man nako. So meaning to say, sayo ko mangumpra dito sa merkado kay magluto ko og pagkaon para sa akong birthday. Ang akong mga bisita kay syempre ang ako alang mama ug papa, akong pag-umangkon. Padulong nako karon para mopalit og karning baboy. Basta na jung mahala sa kilo sa karning baboy diri sa merkado. Unang pilion nako tong para lechon belly. So ne
Happy birthday to you. Yan, ikaw, kapoy. Kapoy yan.
Ay, bilang ay sorry.
Maghimaya ka, Maria, napuno ka, grasya, ang Diyos naa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae.
Ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Mopalit ko karon og insenso diri sa kuta. So ang presyo sa insenso kay one hundred pesos each ang isa ka putos. Kinahanglan nakong gamiton ning insenso taga Martes og Biyernes kay magpaaso ko sa among balay para mawala yung mga daotang elemento sa amuang balay. Paghuman na ana kay moadto ko karon sa E O para kuhaon ang akong bag-ong contact lens kay nag-order man kog contact lens diri sa ila kay nawala man tong left side na contact lens nako. So no choice, kinahanglan nga mo-order na pud kog bag-ong contact lens. So medyo bug-at jud siya sa bulsa pero kinahanglanon man jud gud nako mo nang kinahanglan jud nako mopalit. Og mao na, paghuman ana kay nipalit ko og bulak para sa akong kaugalingon. O diba, I can buy my own flowers. Ay, ah, charot, English yun ha. Mao na, so ang presyo sa bulak dire kay six hundred pesos. Kanang gagmay kay three fifty pesos each. So mao na na, lipay kaayo ko kay nakapalit ko og bulak.
Thank you. Kina.
Mopalit pud ko og grapes karon, two fifty pesos ng isa ka grapes. Og nakahuna-huna pud ko nga mopalit og lato, so thirty pesos each pud ng lato.
Upat ka kilo?
Nipalit na lang pud ko og isda para sa ako ang mga kahayupan kay ganahan jud kay na sila isda, fifty pesos per kilo pud na siya. Og naa ta karon diri sa garden, palit ta og lettuce. So one hundred pesos ng isa ka kaang sa lettuce. So bali duha ka kaang akong gipalit ug ma-, nindot kayo siya kay presko jud kayo ang gibaligya nila ang mga, mga lettuce diri. Nindot jud kayo ipares sa akong samgyup, o di ba? Pag-abot sa balay kay nalipay kaayo ko kay gikantahan ko sa ako ang mama ug papa. Sila jud ang akong inspirasyon sa kinabuhi.
Ano ka nagtanaw? Araw na birthday.
What I mean, isa sila sa inspirasyon sa ako ang kinabuhi.
Araw na birthday.
Birthday, my dear daughter.
Juicer.
Ay.
More years to come
Tao.
Juicer.
and more graces to come.
Um, uh, juicer.
Mm. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
Happy birthday, happy birthday, happy birthday
And blow.
You make a wish manana dito. Kuan ba? Amo ni. You make a wish. You make a wish. You make a wish.
Thank you.
Yes.
Thank you, J L C, for your gift.
Welcome.
And Mikay. Where's your gift, Kai?
Naman to rin mo.
Oh, ko.
Nagkasurrender yung ama.
Mm.
Magtaho.
Halo tana.
Halo.
Ay, ka videohan ako.
Mana?
Dire lang ka, gawas.
Eh.
Ang magkakarlester o kananay ihan ko.
Ano
Oo, here.
Ma!
ini? Di ay.
Uy, Mikay. Okay. Oh, anang may bakol sa nang babaw.
Tapos
Kuha pa ko sa Dekado ka kayo.
Clara.
Mangka, dili ko kuha.
Adi man ni apilo ni dai.
Pilas Diosdado. Kaya nagsige kaon.
Clara ko ang tugtay ko.
Nagsige kaon.
Kabadang.
Kay.
Ma!
Hmm?
Ma! Ay, sama! Ay, sama, kantahi ko dire. I-video. Di, sa kay ibo sa akong vlog. Ali ba?
Hmm?
Pagdali ba, ma?
Hindi ko kabalong kanta eh.
Happy birthday, Raman! Magdali! Di na grabe mo upol ko.
Diha na diha na lang mo siyang kanta.
Namaot kayong view kill. Hindi mga duan. Ay, na dahil, ma.
Ah, grabe ha pod nimo oy.
Wala man si